Duha ka lalaking nawad-an sa paminsar ang na, nga naglatagaw sa kadalanan sa nakbayan sa Sugbo ang gipang rescue aron mapuslan ug balik sa katilingban. Inisyatiba kini sa usa ka rapper nga kanhi na bilanggo tungod usab sa bisyo. Sayranta ang ilang istorya sa report ni Alan Domingo. Nagtinabangay ang mga frontliners sa Barangay Ermita sa pagpangita kang Jerwin. Dili tinod ngalan ang target sa ilang rescue operation. Wa magdugay na dalagyod nila kinis barangay diin naghuwat usab ang mga tao nga nagpakabana kaniya. Tarong ika-istorya si Jerwin gani nakaila pa man siya. Kinsa iyang giatubang reporter apan mo kalit lang og simang ti mailhan nga nakinahangla na gyud siya og tabang. Usa sa kwante. Padulong sila kung birthday basig ka ng birthday gift na sad nina ko ni Señor ba? Niño basta. Kuya ko ano ni sa halo kuya. Dati oh. Yo wanungaro. Sa lang kita sponsor. Kuya Domingo. Nakulbaan siya ug dili mahimutang mutang apan diha nakita niya ang iyang idol rapper nga si Winston Lee migaan ang iyang pamati. Una nagviral viral ang istorya ni Jerwin dihang nangayo kini tabang ni Winston nga magparihab ug wa usab kini pakyasa. Nakikalayon siya sa usa ka pribadong rehab institution nga mibukas ilahang tabang. Nagin video nga siya mismo si Jomar mismo ang niingon nga Winston Lee kundi di man kun nimo Gcash iparihab na lang ko. Na-trending gito siya, na-trending to, million views to siya. Niya. Sa safe haven, mo mong ginatong gulog sa Bay Foundation na makatabang sa Cebu, pinaagi sa pagluwas sa mga tao ng asaag, especially katong mga walang-wala. Samtang sa Dan Iscario sa Barangay Kamputhaw, Gerescu sab, ug apil ang 50-anyos nga si Juan. Wa kiniimik samtang nagkaon ug malinaon rang mikuyog ni Winston kinsa iyang igsuon. Sama kang Jerwin, giingong drugas gihapon ang nakaamong ni Juan nga maoy nakaingon sa pagkaungkag sa iyahang kaugalingong pamilya. Bago gina sila sa takaadik-adik sa una, may na lang po karon ba nga mapakita po ng akong ginikanan po, maproud na lang po na ko nga. Kaya sa ginaanak ta sa una karon na isumbalik ta sa pagtabang sa kuan ba, so, nga, kaparehas na to, labi na brad na to. Si Jerwin ug Juan, gidala sa luwas nga dapit, alang silang kabaguhan, diin sila muistar hangtod sila mamaayo. Lakip sa misuga kanila si Roberto Plando umas na ilang si Berta sa Sugbo nga naisama ka kanila, kanila. Si Berta na, na ilang mag na sibo na pila katuwi ko ng dan na usap man ganit siya. So walay, walay ka ng question na di po ni mausap. Ba't dili siya sa Di pero may paglaong mas na nalang po'y ginoo. Samtang ang nagpaluyo sa pag-rescue sa duha ang wak maglipod-lipod sa pagtugan nga siya kan hinabilanggo tungod sa kalambigitan sa si iligan nga dugas siya si Winston Lee nga nag adbukasya karon sa pagtabang sa mga sama kaniyang nahisalaag sa hiwi nga dalan dili pa ulay ang tanan sa pagbag-o uh, ako ni agi daghan na kay mga nagian nga mga nasayang gyud nga ginabuhi tungod sa mga bisyo daghan klase sa bisyo pero kana kanang so, bisyo na nga sa atong utok mo gid pinaka worst nga daghang maguba pabilya, dagang mawala panahon oras tanan so samtang sayo pa stop na gid ana gid si ug si Berta pipila lang sila sa kamatuuran kun mahatagan lang og kahigayonan ang usa ka tawo mamahimo silang makabalik sa katilingban ug mapuslan makatabang pa sa uban Layo pa panau ang panaw sa taong sama kanila pan kong deritso-deritso kini, dili ramadugay nga makabalik sila sa katilingban. Kaoban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak